Hello guys, and welcome back sa ating YouTube channel guys. So nagpapasalamat ako sa mga nanonood dito sa ating YouTube channel guys, at at sana guys manood kayo at hindi kayo nagsasawa dito sa ating YouTube channel guys. Kasi marami pa tayong gagawin dito sa ating channel, marami pa tayong mabibigyan ng mabibigyan. So meron na naman akong isang ano ngayon guys, meron naman akong isang gagawin guys para para kumita sila guys at para ganahan silang kumita dito sa ating YouTube channel guys. So itong video na to guys, uh, itong video kasi na to guys, uh, sana guys uh, para ganahan sila guys mag para ganahan sila guys dito sa ating video guys at kumikita sila dito sa ating YouTube channel guys. So itong video na to mismo guys, itong video na to mismo, uh, kung sino man yung unang makasahod sa kanila guys is uh, mapupunta sa kanila yung sahod na nitong video na to guys. So sana guys at nag-enjoy kayo dito sa ating YouTube channel guys. So paunahan lang yan guys, uh, sa mga sa sa mga kumikita dito sa ating YouTube channel guys. I hopefully guys, kung sino man yung unang unang makaka makakasahod dito sa ating YouTube guys, sila guys, sila. Kung sino man yung makakasahod nila dito sa ating YouTube is sa kanila tong sahod na to guys. Itong video na to sa kanila mismo yung sahod nitong video na to guys. Para naman mag-enjoy sila guys dito sa ating YouTube channel guys. At uh, hopefully guys, uh, sana guys mag uh, magustuhan ay sana mag, mag, mag ano sila mag kasi ano guys eh, uh, parang parang wala silang gana, ibig sabihin walang gana sila guys. So so ngayon guys, ang, ang gagawin natin guys uh, is ito nga, ginawa ko tong video na to guys para sa sa kung sino man yung makakasahod sa kanila guys. Dito guys sa ating sa ating ginawa guys, uh, makakatanggap sila ng ng extra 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 bonus sa extra sahod sa video na to guys. So mapup itong video na to guys, mapupunta yung sahod sahod nito, itong video na to guys, mapupunta yung sinasahod nito sa kanila. So halimbawa, um, Sumahod it-, sumahod itong video na to ng, uh, sabihin natin one hundred, one hundred, ay, sabihin natin ano, ah, sabihin natin limang libo guys, five thousand guys. So kung sino man yung unang makakasahod sa kanila guys, mapupunta yung sahod, mapupunta yung sahod nitong video na to sa kanila, sa mga unang nakasahod di-, doon. So <clears throat> pagkakataon nyo na guys na para ganahan sila guys, ganahan yung ating mga ano guys, mga gustong sumahod dito sa ating YouTube channel guys na sila. So sana guys, I hope you guys na nag-enjoy kayo dito sa ating YouTube guys, at sana guys, ah, manood ka ng manood lang guys, at huwag niyong pagsawaan guys. Ah, siguro naman guys, ah, balang araw guys, habang lumalaki ng palaki yung channel natin guys, marami tayong more exciting content na gagawin guys. So about sa about dito guys, about sa money give, giveaway from this YouTube channel guys. So I hope you enjoyed. So maraming maraming salamat guys sa mga nanonood dito sa ating YouTube guys. At thank you na rin sa mga nag-subscribe guys. Sana guys dumami pa yung subscriber natin guys. So yun lang yung hinihiling ko guys. Thank you very much sa inyo lahat.